Paktay lumubog.
Zoom in, zoom in mo, zoom in.
Hala. Na, lumubog.
Zoom mo.
Paktay. Saan tayo sasakay there?
Ha?
Saan tayo sasakay?
Ayun oh.
Lumubog eh.
Ayun oh yung isa.
Lumubog nga.
Langoy lang tayo, langoy.
Ha?
Langoyin lang natin.
Na. Lumubog talaga siya oh.
Ayun nga, meron oh.
Ha? Hindi yan ang sasakyan eh. Lumubog ng pagkasakay sa espresso. Ang bigat pala ng espresso, putik. <laughs> Eh, lumubog.
Hindi yan sa atin oy. Yung iba yun.
Hmm? Na, lumubog.
Uy, ay, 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 ay.
Diyan kami dati nagpapahagis, guys. Ay, mga ka-ontoy. Hagis, boss. Hagis, piso-piso lang. Ganun ganon lang yun eh. Totoo yun there. Try ko talaga yun. Grabe nga naman nilubog mo na eh. Kalain. Pero na may mga tao ng soda eh.
Oo nga, mga crew. Pero wala na, pandaron siguro eh. Wala na gamit.
Kuya, ano. Nagguba na yung na.
Hmm.
Lubog yun.
Sana.
Nabutas yata yung ano niya dyan eh. Kaya siguro lumubog.